Kahit ano, kahit kahit ah, asin sili.
Andun sila pumunta eh. Malayo eh. Doon. Mm-mm. Oh. Diyan oh, may, may umakyat pa dyan oh.
Manguha, manguha din tayo.
Ewan ko kung meron dyan.
Umakyat siya dun, oh.
Umakyat pa siya.
Tingnan natin. Ayun, iya, may duyan.
Saan? Ayun oh.
Dun.
Ay, ayun, ayun. Ano ito? Ano ito?
Baka naman malaglag ako sa ano.
Ano, mabigat yun.
Kuya, may bunga ba dyan?
Pa, ano yan ah? Pampa, pampataba ng halaman yun ah.
Alin?
Yun oh. Kae.
Sabi po.
Sabi ko.
Tabi-tabi po. Kuya, nasaan ka na?
Ay, ito.
May bunga dyan?
May bunga dyan?
Ah, hindi lang natin nakikita. Tabi-tabi po.